Hindi pinalagpas ng mga kandidato sa pagkasenador ang Araw ng Kagitingan para mangampanya sa iba't ibang lugar. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Nanuyo ng mga botante sa Marilao, Baliwag, Plaridel at Malolos sa Bulacan si Senator Bong Revilla. Personal niyang ipinaliwanag ang mga nagawa na niya sa Senado at mga plano pa raw niyang isulong sa susunod na termino. Nakiisa sa konsultahang bayan sa Pangasinan si dating Senador Ping Lacson kung saan natalakay ang sektor ng agrikultura. Dito inilatag niya ang mga plano para sa food security at kapakanan ng mga magsasaka. Binigyan diin ni Abby Binay ang kahalagahan ng pag-invest sa professional development ng mga guro. Kaya kung manalo, isusulong daw niya ang patuloy na edukasyon at training ng mga teacher para makasabay sa mabilis na pagbabagong dala ng teknolohiya. Sa Mindanao naman nangampanya si Senator Manny Pacquiao. Sa isang mensahe, hinikayat niya ang mga kabataan na patuloy na mangarap, magsumikap sa buhay at gamitin ang edukasyon para magsilbi sa bayan. Sakay ng float, naglibot sa Navotas at Malabon City ang T V host na si Willie Revillame habang namimigay ng jacket. Prioridad daw niya sa kanyang kampanya ang kaligtasan at kalusugan ng mga mamamayan. Nangako din siya ng libreng wheelchair para sa mga senior kung papalarin siyang manalo.
Pag nanalo ko, babalik ako, bibili kita magandang wheelchair, ha?
Sa pagbisita ni dating Senador Kiko Pangilinan sa Pampanga, ipinangako niya ang suporta at patas na kita sa mga magsasaka at mangingisda, pati ang mas murang pagkain, na isa sa mga dahilan kung bakit inendorso na rin siya ng ilang lokal na opisyal sa Bulacan. Inendorso ni Senator J V Ejercito ang kandidatura ni dating Senador Bam Aquino. Dapat lang daw ibalik sa Senado si Aquino dahil maraming batas na daw itong isinulong noon gaya ng libreng kolehiyo na pinakikinabangan ng maraming Pilipino ngayon. Nagtungo sa Navotas si Senator Bong Go kung saan isang P W D ang lumapit at tinulungan niya na ipagamot ang katarata sa mata. Sa isa namang event sa Pasay, sinabi ni Go na patuloy niyang isusulong ang mga batas at programa para sa mga O F W, gaya ng O F W Hospital. Nauunawaan naman daw ni Heidi Mendoza ang pagbawi ng ilang personalidad ng kanilang suporta, kasunod ng hindi niya pagsang-ayon sa same-sex marriage sa isang campaign event. Giit ni Mendoza, madali lang manalo. Ang mas mahirap daw ay ang manalo ng buo pa rin ang prinsipyo. Hindi raw problema kay Senator Bato de la Rosa kung walang venue at host L G U sa kanyang mga kampanya, gaya na lang sa Cebu. Mas gusto raw niya ang ginagawang guerrilla-style campaign dahil mas personal ito at mas nahihikayat ang publiko na sumama sa mga dialogo.
Dumalo sa selebrasyon ng Araw ng Kagitingan sa Bataan ang independent candidate na si Ariel Querubin. Bilang pag-alala sa magigiting na bayani, nananawagan siya sa mga kabataan na mahalin at ipaglaban ang sarili nating bansa. Habang si Makabayan President Liza Maza, binisita ang mga magsasaka sa Mindoro na humaharap sa banta ng land grabbing at forced eviction. Isusulong daw niya sakaling manalo ang tunay na reforma sa lupa at pagpapalakas sa lokal na produksyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.